Ay, naku, eh, si Kyline at si Kobe, ano ba nangyari na?
Ay, eto na nga, Nay.
Ah.
Siyempre, di pa rin tapos yung issue.
Ah.
Pero di ba, kinonfirm mo na na hiwalay?
Aha.
Oo. So ngayon, na-interview itong si KYLINE Alcantara ng isang magazine, ng Cosmopolitan.
Ah. Ah.
At natanong nga siya tungkol doon sa mga issues.
Oh.
So ito yung nasabi niya doon, part doon sa interview niya, Nay.
Okay, ano bang issue muna bago niya yan isagot?
Yung mga kontrobersiyang ibinabato sa kanya.
Ah, nagkabukol ba siya?
Yan. So, ay!
Binabato sa kanya.
Baka hindi naman tinama. Oh, hindi tinamaan. Kasi ito yung sabi niya eh.
Ano sabi? Basa.
Kahit anong sabihin niyo sa akin, it's okay as long as my intentions are clear.
Aha. Aha.
Tapos sabi pa niya, I just protect my peace. There are days when you cannot just silence the noise.
Mhm.
It's drowning. But you cannot just sink. You need to focus again and afloat above the surface by listening to the voices that matter to you. Eh, nagpo si Kobe Paras na.
Mm. O, ano sabi?
Picture lang naman. Tapos sabi niya ganun, new wave.
Aha.
Yan. Kasi nga, ano, ganda ng suot niya eh.
Oo.
Oh, di ba?
Oo.
Pang summer.
Oo.
Nag-comment si Mother, si Mother Jackie Forster.
Si Jackie Forster, oh.
Oo. Sabi niya, please protect that peace we have been working so hard to achieve. May peace din.
Oh. Hindi natin alam kung uh, sinong nagsimula ng peace na word para gamitin ng isa.
Oo. Kaso coincidence lang kaya, Nay, na may parehong tungkol sa peace ang kanilang mga komento?
Yan ang ating alamin, ano? Ikaw, Jex, ano masasabi mo?
Ay naku, te, sa mga ganyang usapan, isa lang masasabi ko dyan.
Oh.
Oo.
Envy lang ang gumagalaw ng aking peace. Ano yan?
Parang peace.
Ano ba? Sabi mo kasi, di ba?
<laughs> Peace!
Sabi ko.
<laughs>
Ayun nga, P, ayun mo.
Peace yan eh!
Ay, nagkakaroon ng filler.
<laughs>
Ay, wag, P!
Wow!
Wag, P!
Taray! Mamaya mo na tsunela si Mama ka sa peace niya.
Diba? Oo. Kaya,
Wag, peace, wag!
alam mo, hindi ka pakakainin ng pork, ng beef.
<laughs>
Not even peace.
Ha? Fish yun!
Iba yan.
<laughs>
Iba yan.
Walang entry.
Ay! <laughs> Ba't mo naman pinis yung aking peace?
<laughs> Ay, iba yan. Nagkasya?
Grabe.
Nagkasya?
<laughs> Ha?
Siyempre, babae-babaihan. Feeling niya may caps siya.
Ha?
Anyway, mga ganyan, mga nagpaparinigan pa yan eh.
<laughs>
Isang araw magsasalita rin yan si Kyline. Ano ba talaga? Babae pa talaga ang third party nito? O, kasi meron nang kinikita si, ano?
Mm. Oh, may mga kumakalat na pictures na may iba siyang kasama eh, di ba?
Oo. Oo, oo.
Mm.
Di ba?
Ay, ang dami talaga naghiwalay na. Ano mo, hindi pa nangangalahati yung taon.
Oo.
Sabi nga nila, ano ba meron sa twenty twenty-five? Bakit puro hiwalayan?
Oo nga.